May mga bagay talaga na dapat nating bantayan at paghandaan sa pagnenegosyo. Unang-una ay ang innovative idea. Ang pagkakaroon ng bago o fresh na ideya ay mahalaga. Kailangan mong mag-stand out sa market at magbigay ng solusyon sa problema ng iyong target market. Pangalawa, business plan. Gumawa ng detalyadong business plan. Isalaysay ang iyong vision, mission, at mga layunin. Ito ay magiging blueprint ng iyong negosyo mula sa simula hanggang sa paglago nito. Pangatlo, financial plan. Kahit maliit ang negosyo, kailangan mo ng kapital para sa equipment, tools, at suppliers. Maglista ng mga posibleng gastusin. Pang-apat, online presence. Mag-set up ng social media accounts para sa iyong brand at gumawa ng sariling website. Sa digital na panahon, importante na may online presence ka para mas makilala at maabot ang mas malawak na market. Tandaan na hindi sapat ang magandang ideya o malaking kapital. Dapat ay mayroon kang tamang plano, kaalaman at online presence para mapalago ang iyong negosyo. Naniniwala ako na ang pagnenegosyo ay di biro. Dapat matatag at lakas ang loob natin na harapin anuman ang pagsubok na darating. Ang kalaban ko lang ay ang discouragement. Huwag kalimutan na ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay nasa iyong kontrol.